Ang karera ng pagong at matsing. Sa isang malawak na kagubatan, doon naninirahan ang lahat ng uri ng hayop. Sa gitna ng kagubatang ito, may isang malaking puno na tinatawag nilang punong bayan. Sa ilalim ng punong bayan, laging nagkikita-kita ang mga hayop upang maglaro at magkwentuhan. Isang araw, nag-usap-usap ang mga hayop tungkol sa kanilang mga kakayahan. Ako ang pinakamabilis tumakbo, pagmamalaki ng matsing. Ang mga hayop ay nagsimulang magbulungan. Totoo nga, sabi ng usa, pero hindi naman siguro lahat ng oras ikaw ang pinakamagaling. Sumabat si Rafael na pagong. Pwede rin namang magtagumpay ang mabagal kung siya'y masipag at matiyaga. Hahaha, tawa ng matsing. Paano ka mananalo, Rafael? Napakabagal mo nga. Tara, magkarera tayo. Pumayag si Rafael. Sige, matsing, tatanggapin ko ang hamon mo. Nagtipon-tipon ang lahat ng hayop upang saksihan ang karera. Itinalaga ang isang malaking bato bilang umpisa at tapusan ng karera. Sa araw ng karera, naroon lahat ng hayop. Excited sila sa labanan ng bilis at tiyaga. Handa na ba kayo? Tanong ng kabayo na siyang magiging tagahatol. Isa, dalawa, tatlo, takbo. Mabilis na umarangkada ang matsing. Sa unang hakbang pa lang ay napakalayo na niya sa pagong. Mabagal ka talaga, Rafael, sigaw ng matsing habang lumilingon. Si Rafael naman ay tahimik na nagpatuloy. Dahan-dahan lang, bulong ni Rafael sa sarili, basta tuloy-tuloy. Ang matsing ay nagpatuloy sa mabilis na pagtakbo. Nang makita niya na napakalayo na niya, nagdesisyon siyang magpahinga. Walang-wala si Rafael, sabi ng matsing habang nagpapahinga sa ilalim ng puno. Pahinga muna ako. Samantala, si Rafael ay patuloy sa kanyang pag-usad. Dahan-dahan ngunit walang tigil. Kailangan lang ay tiyaga, sabi ni Rafael. Hindi kailangan mabilis, basta tuloy-tuloy. Habang nagpapahinga ang matsing, nakatulog ito. Hindi niya namalayang lumalapit na ang pagong. Kailangan ko pa ring magpatuloy, sabi ni Rafael sa kanyang sarili. Kahit na ako'y pagod na, hindi ako titigil. Isa-isang hakbang, lumapit nang lumapit si Rafael sa tapusan ng karera. Ang mga hayop ay nagsimulang humanga. Tingnan niyo si Rafael, sabi ng kuneho. Hindi siya sumusuko. Sa wakas, narating ni Rafael ang kinaroroonan ng natutulog na matsing. Mahimbing ang tulog niya, bulong ni Rafael. Pero hindi ako titigil, dagdag ni Rafael. Kahit na natutulog ang kalaban, magpapatuloy ako. At nagpatuloy nga si Rafael.
Ang bawat hakbang ay puno ng pagsisikap at tiyaga. Kaya mo yan, Rafael, sigaw ng mga hayop. Konti na lang. Nagising ang matsing at nakita niyang malapit na si Rafael sa tapusan. Naku! Kailangan kong magmadali, sigaw niya. Mabilis na tumakbo ang matsing, ngunit huli na ang lahat. Sa huling hakbang, nakarating si Rafael sa tapusan. Panalo si Rafael, sigaw ng mga hayop. Paano nangyari ito? Tanong ng matsing. Paano ka nanalo? Ngumiti si Rafael. Sa tiyaga at determinasyon. Hindi kailangan maging pinakamabilis, basta't hindi sumusuko. Ang lahat ng hayop ay nagdiwang sa tagumpay ni Rafael. Salamat sa iyong aral, sabi ng mga hayop. Ang bilis ay maganda, sabi ng kabayo, pero ang tiyaga ay mahalaga rin. Oo nga, sang-ayon ng usa. Basta't hindi sumusuko, kahit mabagal, maabot din ang tagumpay. Tama ka, sabi ni Rafael. Ang bawat hakbang ay mahalaga, basta't tuloy-tuloy. Ang matsing ay natutong magpakumbaba. Salamat, Rafael, sabi niya. Tinuruan mo akong maging mas matiyaga. Mula noon, naging mas magkaibigan ang matsing at si Rafael. Sila'y naglaro at nagtulungan. Tara, Rafael, sabi ng matsing, magpraktis tayo ng magkasama. Sige, sabi ni Rafael. Magtulungan tayo upang pareho tayong magtagumpay. Ang mga hayop sa kagubatan ay naging mas masaya at mas magkaisa. Mas masarap pala ang tagumpay kapag may kasama, sabi ng kuneho. Tama ka, sabi ng kabayo. Lahat tayo ay maaaring magtagumpay. Ang aral ng karera ay hindi lang tungkol sa bilis. Ito rin ay tungkol sa pagtitiyaga at pakikisama. Ang mga hayop ay nagpatuloy sa kanilang buhay na puno ng saya at pagkakaisa. Si Rafael ay laging nagpapaalala sa kanila na hindi mahalaga kung gaano kabilis, basta't tuloy-tuloy. Kahit mabagal, sabi ni Rafael, basta't hindi sumusuko, maabot din ang tagumpay. Ang mga bata sa kagubatan ay laging sinasabi ang kwento ni Rafael at ng matsing. Hindi ako susuko, sabi ng batang usa. Gaya ni Rafael. Magtiyaga ka lang, sabi ng kanyang nanay. Kahit mabagal, makakarating ka rin. Ang mga magulang ay laging pinapaalalahanan ang kanilang mga anak na maging masipag at matiyaga. Tingnan niyo si Rafael, sabi ng tatay ng kuneho. Kahit mabagal, siya ang nanalo. Tama, sabi ng nanay ng kuneho. Ang mahalaga ay hindi sumusuko. Ang mga hayop ay laging nagkukwentuhan tungkol sa karera ni Rafael at ng matsing. Huwag kalimutan ang aral, sabi ng kabayo. Tiyaga at determinasyon.
Lahat tayo ay maaaring magtagumpay, sabi ng usa. Kahit mabagal, basta tuloy-tuloy. Ang kwento ni Rafael ay naging inspirasyon sa lahat ng hayop sa kagubatan. Kaya mo rin yan, sabi ni Rafael sa mga batang hayop. Basta't magtiyaga ka. Ang bawat araw ay puno ng saya at inspirasyon mula sa kwento ni Rafael. Huwag susuko, sabi ng matsing. Basta tuloy-tuloy, maaabot mo rin ang iyong pangarap. Ang mga hayop ay nagpatuloy sa kanilang masayang pamumuhay sa kagubatan. Salamat, Rafael, sabi ng lahat. Salamat sa iyong inspirasyon. At mula noon, ang kagubatan ay naging simbolo ng tiyaga, determinasyon, at tagumpay.